So, what's up nga bro? So, nagbabalik ngayon tayo. Ako, ako si Mavz at eto si David. Ayun si Isaac. Bading po siya. Ay, mali mali. Mali. Team Tropes po to. Team Tropes.
Wait lang, magta-transition ako.
Ano? Papansin po yan.
Pagkay ka, Pilipinas! Alam mo naman na fuck you ka.
Bye-bye!
Parang ano nga po si David eh. Ting tingnan niyo po yung ibig. Eh, Lloyd, bawal yan! Ito na mga ito, bawal yun ah.
Ulitin mo!
So, guys, ano, nasa labas nga pala tayo.
Horror, horror!
Ano po yan? Marami naiisip.
Ako? Ako?
Oo. Uh, sabi ko nga dito. So, bawal salbahe, bawal. So, malikot po si Dave. Malikot.
So what?
Oh, malikot ka naman pala. Oh, oh, di ba? Ang likot. Ang likot niya.
Ako na nung video niyo.
Sabi ko sa'yo, malikot yan. Mal malikot po talaga siya.
What?
Ito, may kabaitan din po ito ang ginagawa.
Ha?
Pero ako, oo.
Oy! Oy!
So, bago natin simulan to, walk quest. Papansin nga po eh. Oh, di ba? Magkamukha lang po kami niya, no? Oh, di ba? Kasi,
Kasi ma mas mapangit.
kapatid ko yan. Sa prank.
Kasi mas mapangit si Mob.
Guys, di yan totoo.
Tambay na ako?
Ha? Ayan o, magkamukha.
Uy, buti yung...
Oh, di ba? Magkamukha kami.
Ano yan?
Kami ni Dave. Oo rin.
Hindi.
Kasi, kaming tatlo ay nasa One Piece.
Tara, tara ma. Da. Tara, hindi.
Hindi,
Hindi! Ano?
Creamy mga, mga G.
Sa, ano yung squad natin pangalan?
Mm, mm. Dino Squad.
Hindi, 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 hindi.
Ano?
Ay, Naruto. Bata Squad.
Bata Squad. Okay.
Naruto yung ano? Black Fruit.
Black Fruit.
Yung ganito, Goku.
Ayoko ng black fruit! Pangit-pangit yan!
Pangit Kapangit.
Joke lang.
Maraming iba Fruit. Kaya nga, kailangan mo lang kumain ng prutas, tsaka ano, grind, prutas, grind, prutas, grind, prutas, max level, wala kang makakagawa.
Guys, so nag-aaway na po yung dalawa.
Walang ibang magagawa sa pag max level ka.
So, bago natin simulan to, so pues, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, click the bell din yung channel,
Bounty! Oh, yung namin bounty, ah. Alam ko yung bounty. Wala naman ginagawa yung bounty eh.
at i-like nyo rin po yung aking video kung may bago ang video.
Binibig binibigyan ka lang ng ano, ng sea monster sa tubig.
So, simulan na natin.
Oh, gusto ko i-ban kita. Kaya mo ba?
Hmm, ito na nga po guys.
Kahit cheater ka eh.
So, mag-ano kami.
Bakit ko?
Guys, may ano ako sa inyo.
Gagi, may barangay!
Ha? Lo naman, uff. Nakakita kayo? May nakita kayo.
Parang Squid Game yun ah! Yung ano?
Buhay.
Lama, lama, lama.
Black.
Wala kayo dyan! Wala kayo dyan!
Ay, di yan totoo.
Uy,
Ha? Guys, natakot sila kasi may barangay, wala naman. Dave, ano?
Dahil hindi na matutulog ngayon to, batang to, wala na. Ka na lang sa ano, sa Pasko. Pasko ka na lang.
So, dito na nga po nagtatapos ang video. So, bye.